Good morning Pilipinas at good morning abroad. At saan man kayo dako ng mundo, lalo sa mga O F W, lagi po sana kayo mag-ingat at naway patnubayan kayo ng may kapal. Ayan guys, papakita ko lang sa inyo ang aking trabaho ngayon. <laughs> Sila kay ngayon eh dalabanderos. Ayan, maglalaba po tayo. Kahit na nung binata pa ako, eh ugali ko na talaga ang paglalaba. <laughs> Number one kong skill dyan. Ayan po, ang dami oh. Ayan po oh. Kita nyo. Ang dami aking lalaban. Dalawang basket. Ayan, mayroon pa po doon sa loob. Mayroon pa na nakaabang. Ayan po, nakaready na ang sabon sa washing machine. Ayan, sasalang lalang. At nakaready na rin po ang tatlong planggana na babanlawan. Yung pong isa doon, lagayan ng downy, pampabango. At ito po ang, ang downy na aking gagamitin na para bumango naman ang damit. At ngayon po kasi sa kasalukuyan na magandang sikat ng araw habang wala pang bagyo dito sa Pilipinas. Samantalahin na ang init kasi baka po sunod na araw wala na naman, puro ulan na naman. Ayan. Kaya, kaya po pinapakita ko. Ang ugali ko po guys kasi kapag nagbabakasyon ako sa Pilipinas, eh, halos ako po ang gumagawa sa gawain bahay. Normal na sa akin yan, pamamalengke. Normal na sa akin yan ang paglalaba. Minsan yung pagluluto, ginagawa ko eh, pero hindi ko madalas yan kasi minsan gumagawa niya ng misis ko, mother-in-law ko, ang anak ko. At minsan sa gawain bukid, nagagrass cutter. Ayan po. Kaya po, ang sa aking kinagawian, noon po naalala ko po ang misis ko na lahat yung anak ko na yan, ang pinagduguan ng misis ko nung panganak, ako po naglalaba yan. Madalang lang po sa lalaki yan na ginagawa. Hindi po lahat ng lalaki eh, naglalaba. Kasi po nakakababa daw ng dignidad o ng pagkalalaki. <laughs> Tawag po ng iba dyan, <laughs> under desire. Para sa akin, hindi po naman. Ang pagsunod lang po sa may bahay at pagtulong ay nagpapatunay na pagmamahal at pag-aaruga at pagtanda ng pagmamalasakit sa isa't isa. Ayan po. Ito pong ano namin na yan. Ayan, gripo. Ayan. Na, automatic na po, naka tuti na yan. Ayan, meron na po siya. Naka-jetmatic. Nung araw po, mano-mano lang po yan, no? Ang paggamit ko. Pero ngayon nga, eh, medyo high-tech na. Dati po. <laughs> Saka yung mga tubig na yan guys, hindi ko inaaksaya yan. Kahit nasa gana kami ng tubig dito, hindi ko tinatapon. Ito, mga pasaway na pato. Eh, paliliguan niya yung ano niya, yung planggana na aking binomba. Kahit na sagana kami ng tubig dito guys, hindi, ang mga tubig na yan, hindi ko tinatapon. Yung iba, pinandidili ko sa halaman do dahil ngayon tag-ulan, hindi ko na po, hindi ko na po, ano, pina, dinidilig kasi basa naman ang lupa. O dahil nag, nag-uulan. Pero yung ginagawa ko, yung iba, pinambubuhos sa C R, yung mga mga ibang sabo, mga ibang pinagsabunan at mga ibang pinagbanlawan ng damit. Hindi ko po tinatapon yan. Para do sa Saudi, yun po ang ugali ko. Save lahat ng bagay. <laughs> Huwag abusuhin ang kalikasan, guys. Kaya ganyan po. Hindi ko po, wala ako sinasayang. Lahat naka-prepare yan o naka iniingatan. Ito naman po. Umpisa na tayo, guys. At uh, ito naman ang aking aming kalan. May kahoy. <clears throat> At uh, ito po yung masarap sa buhay probinsya eh. Dahil nagtitipid po ng gasol. Kaya po dito ko sinalang ang sinaing. Ayan, may hinana. Mahal po ang gasol ngayon. Imagine nyo. Isang libo mahigit na yan. Saka maganda ang sinaing na naluto sa kahoy. Ayan po. Although may gasol kami, ang gina, ah, ito madalas ang ginagamit kapag ang nagpapakulo kami ng tubig inumin na galing sa gripo. Minsan kasi yung bunso namin eh, medyo mas sensitive ang kanyang tiyan. Kaya madalas, ang iniinom namin, pinapakuluan po namin ng tubig. Eh syempre, hindi pwede sa gasol gamitin yan. Kasi malakas yan. So, kahoy, alternatibo na ano namin. Ayan. May uling din kami. Pag kami nag-ihaw. Hmm.
Ayan. Ito ang kinagandang buhay sa probinsya, guys. Um, na napaka exciting. Mas gusto ko buhay probinsya kontra sa Manila. Sa Manila, kung may stable job ka at nakapuhunan ka na, naka stable na, ibig sabihin ng inyong ang inyong kalagayan, maganda sa Maynila at may sariling bahay. Pero kung ako, never ako titira sa Maynila. Gusto ko probinsya. Kasi sa probinsya, makakatanim ka ng nyog, lahat ng klase ng halaman. Ayan po. Ayan guys, ang aming ulam ngayon. Habang naglalaba, naka sarsyado. O, diba? Ako ang nagprito, ang anak kong dalaga ang nagluto ng sarsyado. Ayan po ang aming ulam ngayon. Hmm. Guys, po, labandera. Uh, yung pa, mano-mano pa. Ang, pag, ang paglalaba.
Ayan po. Kailangan. Eh, kung nakapangasawa kayo ng nakapangasawa kayo ng lalaking may pera, eh, milyonaryo, hindi na, hindi na kailangan, hindi na, hindi na kailangan yung maglabang lalaki. Kukuha na kayo ng tagalaba. Ayan, ganyan. Mga tatlong salangan pa yan. Sobrang dami niyang labada.
Eto guys, papakita ko na po sa inyo ang aking natapos na labada. Ito na. Ayan na po sila. Nasampay ko na. Dami. O, ayan. Ayan po sila lahat. Ayun. Ayan na po. Ang dami na. Mm. Yung isa. Mm. Iayusin pa natin. Yan sila. Ang dami na guys yan. Sa paglalaba lang pala, halos kalahating araw may bubuhos mo na. Kaya hindi biro-biro sa mga kalalakihan katulad ko. At nawala naman kakayang umupa ng labandera. Tulungan nyo po ang inyong may mga bahay. <laughs> Kawawa naman po pala ang trabaho ng mga babae. Hindi po pala biro-biro ang paglalaba. Kala natin ganun lang yun. Sa totoo lang po, masakit sa likod. Tingnan nyo po. Ayan. Ayan po ang aming kapaligiran. Yan ang lemongrass. <clears throat> Tinanim ko nakaraan. Oh, mayroon pa po doon. Tanim naman ni nanay. Ha. Ito naman po ang saluyot. Ang saluyot po dito tumutubo lang. Pero itong saluyot na to, may siguro, may ano to, uod kasi butas-butas na siya. Ayan, hanggang sa muli guys. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!